Hello, kumusta po? <laughs> Dito na naman si Jeremias Combis, oh. Video ito, ha, hindi ako mag-live, ha. <laughs> Pero napakahalaga po ang pag-usapan natin. Kasi ngayon, kaya lagi pag napapansin nyo, nag-live o video, laging tungkol sa pagkain ang aking topic. Kasi crisis sa pagkain. Crisis sa pagkain. At dapat hindi mangyari yon kasi tayo ang <laughs> napakaganda ang ating lupa. Agriculturist. Agrikultura. Ano ba tawag niya? Basta, ang lupa natin, kahit hagisan mo na, hagis mo lang yung kung ano man doon na buto, eh, mabubuhay na eh. Ayan po, ha. Sana lagi kayong sumabaybay sa aking channel para kahit papaano, kung inyo lang pansinin at inyong gagawin, makakatulong sa inyong kabuhayan. Pag-usapan natin kasi hanggang 7 minutes tayo, ha. <laughs> Kung inyo marapatin, ha, ilang minuto na ba? Bilis ang oras, ha. Kailangan ngayon marunong ka kasi mahal nga ang bilihin. Pag-usapan natin, ulam. Halaga, sa 100 pesos na ulam, 10 tao kaya. <laughs> Hindi nga maubos eh. Baka hindi kayo maniwala. Isa-isahin ko sa inyo. Maniwala na kayo. Tingnan nyo. Halos isang kasirola, oh. <laughs> Tama-tama, Friday ngayon eh. <laughs> Munggo. Breakdown natin ha. Baka di kayo maniwala. Bumili ako ng munggo, 30 pesos. Tapos bumili ako ng dilis, 20 pesos. Di 50. Bumili ako ng okra, 5 piso. At saka siling panigang, 5 piso, 10. 60 pesos na. Oh. Yung malunggay ko, libre na. Pumitas lang ako dyan sa tanim ko eh. Gano'n na, 60 pesos. Ngayon, ano pa? Oh, sibuyas, palagay mo na, medyo mura ngayon ha, 5 piso. 5 pisong bawang, bali 70 na. Ha? 70 pesos. Ano pa? Luya.
Ng 10 na, 80. Yun lang eh. Wala na eh, kasi nakalibre nga ako ng malunggay eh. Pumitas lang ako eh. Kahit bibili mo pa si malunggay ng 10, 90. O, yung 10 piso, doon lagay mo na doon sa gas. Ha? Sigurado, 100 pesos. Eh, sabi ko niya sa iyo, 10 tao kaya pakainin eh. Ito mga kaibigan, pag ganito-ganito lang to, kapulutan ng aral. Dapat ganoon ang munggo, igisa mo siya, tapos dilis lang. Ito nang maghalo pa ng karne, eh. Mahal yun eh. Yan talaga ang bagay, yung dilis. Diba? Tapos, masarap talaga. Ang tawag nun? Igisa mo siya para magkalasa. <laughs> Eh, lalo na sa mga may edad, itong mga dapat natin pagkain. May okra, may malunggay, at munggo. <laughs> Bakit? Makikinig kayo. Hindi ako basta-basta nagbibideo na wala kayong matutunan. Alam mo kung bakit mas maganda sa may edad. Ang may edad, alam nyo, ang ating bituka, parang dry na siya. Kaya kung minsan, hindi, oy, huwag tayong kumakain tayo eh. Hindi normal ang ating, alam nyo na, ang ating pagbabawas. Ibig sabihin na, kailangan po natin na kumain ng mga gulay talaga. Lalo na yung okra. Pang ano po yan, ha? May oily po yan eh. Basta gulay. Tapos, oh, mga kasenyor, ha? Tinitingnan ko yung oras lagi. Baka tamad kayo uminom ng tubig. Isa din yan dahilan. Tuyo na nga ang ating bituka. Eh, ayaw mo pa uminom <laughs> ng sapat na tubig. Lalong matutuyo yan. Kaya hindi mamalayan kung minsan na dehydrated na pala ang matanda. Na, sabi niya, na high blood, na stroke. Ano po yun? Kinapos lang ng tubig yun. Kasi, ano mo, pag matanda na, hindi na masyadong inuuhaw. Lalo na kung wala kang trabaho. Di bali ako, ang dami kong trabaho.
Maniwala na kayo. 100 piso. Ulam ng 10 tao. Baka hindi pa nga maubos eh. <laughs> Kasi yung munggo eh. 30 pesos ay pag pinalambot mo yun, dami nun. Ayun, malapit na oras. Maraming salamat na lang sa lahat ng taga-suporta. Unti-unti nyo na ako napansin dito. Dahil alam nyo, kahit nakakaboring dito sa aking channel, kapulutan ng aral. Kumusta na lang lahat? <clears throat> Yung ating mga awitin, hindi naman talaga ako singer. Ayun Ma'am Fernandez, kumanta na ako ng request ninyo na Ikaw ay Namimiss Ko. Pasensya na kayo kasi <clears throat> hindi naman talaga ako singer eh. Yun lang po ang aking nakayanan. Sana po magustuhan ninyo. Para na rin po sa lahat ng ano, mga follower. Ayan, wala na tayong oras. Ingat-ingat po tayo. Walang crisis basta tayo ay madiskarte lang. Maraming salamat. Ingat po tayo.